Mga kadoms, hapon na. Uwi na tayo. Ito yung huli natin, oh. Yan, kahit paano pinalad tayo. Kaso nga lang, hindi ganun kalalaki mga kadoms. Hindi ganun kagaganda yung huli natin ngayon. Pero kahit paano, may pang-ulam tayo. Ang gagawin natin nito, yung iba naman uulabin natin. Tapos hiwain ng maliliit, lalagyan ng harina, ukoy, para solve ang pang-ulam. Solo fly tayo dito mga kadoms. Ayan, oh. Pero ang linaw ng tubig mga kadoms. Ngayon siguro magkukuha muna tayo ng ilang piraso ng lubi-lubi para yung itong medyo malalaki-laki gagataan natin. Papalamanan natin ng kamatis. Sakto may kamatis doon si Mrs., si Miss Nob. Yun, ipapalaman natin saka ricado. Kasi bibili na lang tayo ng Coco Mama. Yun na lang ang panggata natin. Paano mga kadoms, hanggang dito muna tayo. Salamat ulit kay Lawa. Ayan yung kalawakan.